Mapag-alaman ng pamilya ng Pinay O F W na si Margaret Garcia, kuwarenta y dos anyos, na tubong Barangay Away, San Jacinto, Pakistan, na patay ang kanilang kaanak sa Al-Khobar, Saudi Arabia, ay labis-labis ngayon ang pag-aalala at paghihinagpis ng kanilang kaanak kung saan, ayon kay Marcelita Garcia, ang biyanan ng biktima na sa ngayon ay blanco pa sila sa lahat ng mga pangyayari dahil sa balitang kanilang nalaman. Sa ngayon ay patuloy na nakikipag-ugnayan ang iba't ibang otoridad gaya na lamang ng O W A at ng uh, Department of Migrant Workers nang sa ganon ay uh, matulungan ang uh, pamilya ng uh, uh, namayapang si Margaret. Ngayon po ay mapapakinggan ho natin ang reaksyon ni uh, Nanay Marcelita, ang biyanan ho ng biktima, ukol nga po doon sa napag-alaman na ang uh, suspect sa uh, pagkamatay ng kanilang kaanak ay ang uh, sinasabing uh, kasamahan o ang uh, kasambahay, uh, kasamahan na kasambahay ng uh, biktima.
Sana po mabigyan ng hustisya talaga at kung talagang siya magdusa siya sa ginawa niya po. Dahil napakasakit ang ginawa niya. Dalawang batang inulila nila po. Sana po. Sana po. Mabigyan siya talaga ng hustisya. Salamat.
At uh, ating pong napakinggan ang uh, sigaw ho at uh, panawagan ng pamilya ni uh, Margaret ukol nga po sa naganap sa kanya. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan ng pamilya at ng agency upang sa ganoon ay malaman kung kailan iuwi ang bangkay ni Margaret. At ako po si Idol Jhon Caranto para po sa ating uh, uh, balita ukol nga po dyan sa ating uh, biktima na si Margaret. At ako po ay uh, nagbabalita dito live sa Barangay uh, San Jacinto, uh, Barangay Away, San Jacinto, Pangasinan. Ako po si Radyoman Jhon Caranto, Tatak R M N.